Ito ang pagkana nila ng kulambo sa ilog, oh. Ah, ito oh, dami na nakastambay dito. Kung nakita nyo. Yan, kita nyo ba? Zoom na oh. Okay, sa mga boss, silipin natin ang mga naga ano oh. Naga tawag dito, naga bunggan, nagakuha ng bunggan. Yan sila mga boss, oh. Oh, dami sila naga bunggan dito sa ilog, oh. Yan, oh. Yan, oh, nagakuha yan ng mga bunggan dito sa ilog. Dami yan sila. Oh. Hanggang doon yan guys, oh. Madami yan guys. Oh, kaya mga boss, oh. Oh, naglatag na sila ng mga screen, uh, business, uh, business, mga kulambo. Kuha sila ng mga bunggan. Baka mga, mga lilit baga na isda mga boss. Yan. Dami yan sila kuha. Kahapon yung tatay ng aking painante. Uh, kuha sila ng anim na kilo. Uh, mahal pa naman kilo niyan. Parang kalahating kilo ay ano, ah, uh, tinta no? Tinta ang kilo ng ay, ang kalahating kilo. Eh, kano yon? one sixty ang isang kilo. Mahal, no? O yan. Marami dito yan mga boss sa amin dito sa ilog, sa nagakuta namin dito sa kinakwarihan namin. Yan o mga yan boss, oh. Oh, ano mga kulambo yan nakita nyo dyan na. Yan oh. Oh. Nagkakana sila ng mga screen, mga kulambo na yan, oh, pang huli ng mga bunggan. Maliit ba ang isda yan mga boss? Oh. Yan oh. Ayun oh. Yan oh. Kaya mamaya yan marami na silang huli yan. Uh, benta na lang mamaya, kita na naman mga yan mga boss. Kaya yan uh, dito sa probinsya mga boss, uh, masipag ka lang dito, di ka gutom. Kami dito ma, ano, ma, makuha ang libre ng ulam, sipag ka lang. Oh. Kaya probinsya pa rin man, sarap talaga tirhan pagka ano, pag di ka mapili, nagkamarte, dito ka sa probinsya magpunta. Basta marunong ka, uh, wala pili. Oh. Yan oh. Kaya dapat uh, boss, walang pili, at sipag lang tayo, kain ng makakain na maayos, uh, libre, walang bayad. Sa masipag ka. Oh, yan mga boss, oh, ang mga nakakuha ng bunggan dito sa ilog. Ganito pagkana yan mga boss. Ay, huli na kayo kuya? Wala pa, oh, maaga pa kasi, no? Kabok, daming huli, bok. Ay mga boss, oh. Uh, tingnan natin ang nag ano ba, uh, ano ng bunggan dito sa ilog, oh. Ganyan lang pagkana nila ng ano, boss. Ito ang pagkana nila ng kulambo sa ilog, oh. Uh, lagay lang ng kulambo sa ilog, oh. Lagyan ng kunting dagan-dagan ng bato. Tapos may agos, tapos nakalagay ng mga pisnit yan. Tama mga boss, oh. Oh, bali dalawa yan kahapon, boss. Marami silang kuha daw. Kaya ilang kilo kay kahapon niya? Dami din, oh, limang kilo. Yan, ganyan lang pagkana ng mga ano, ah, ito oh, dami na kastambay dito.
Ayan guys, oh, mga tawag dito, mga bunggan na sinasabi, oh, maliliit na isda na yan, oh. Kung nakita nyo. Yan, kita nyo ba? Zoom na, oh.
Bunggan.
Hmm, yan, oh. Kung nakita nyo mga isdang maliliit na yan guys, yan ang inuuli nila. Magsampay yan dyan sa pisnit nila.
Ganyan, parangan.
Ayan, oh. Kung kita nyo yan guys, oh, naga, ano, ano yan, oh, dami yan, oh. Oh. Yan guys, ang mga inuuli nila. Hmm. Punta dito yan, ah. Sunod yan dito sa Agos.
Hindi nalulunod sila, no?
Oo nga, no. Taboy mo na lang yan, kuya, sa ano, malalim para malunod na, huwag nang lagay-lagay ng pisnet. Ayan, oh. Bali dito guys, ang pagkana nila ng ano, ganyan, oh, ng pisnet, oh. Ayan ang kulambo. Punta doon sa may agos niyan. Oh. Oh, lagyan ng daan pa ahon yan kasi mga isda na yan, naga suba yan sa magos. Paket yan dito. Yan. Punta doon yan, mapunta yan doon sa pisnet na ano, sa kulambo na yon. Ganyan, oh. Oh, mamaya akyat na yung mga yan guys. Oh, kita nyo naman siguro yung mga maliit na isda dyan. O gano'n lang boss ang pagkana ng ano, kulambo para makakuha ng bunggan yan. Madami na yung mamaya dyan na huli yan, mga, mga tanghali na. Uh, kasapa lang sila, maaga pa kasi. O yun lang mga boss, maraming salamat sa inyong panonood. No? Ito ulit inyong Ilokanggong Mukhang Chonggo.